Mag-celebrate kami kasi pumasok sa top ten ang Philippines. So, ayan. Ayan yung ulo yan ng kambing. Sarap. Ulo ng kambing dahil hindi lang natin ipahalata. Kasi baka maano tayo ni ni ating, ayan. So ulo yan ng kambing. Sarap niyan dahil. Then, ayan, sarap ng sabaw. Kakatapos lang ng Miss Universe. Hindi pumas, uh, pumasok, mais yan. Mais. Tapos dito na yung, yan yung gusto ko eh. Yung paa ng kambing. Na very, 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 very smooth. Tapos kunin ko muna yung sabaw. Ito yung hihigupin natin. Okay, kainit. Wait ha, ang init ng sabaw. Ang init ng sabaw. Yes. Late lunch. Kasi nga, hindi pa nag-sink in sa akin. Kasi hindi nanalo yung Philippines. Hindi nanalo. Pero kahit hindi nanalo, pero karangalan na yun sa ating bansa, di ba? eighty-four kaya ka-country ang naglaban-laban para tanghalin na Miss Universe. So, ganun talaga. Congratulations to Miss Nicaragua. Siya yung nanalong Miss Universe and yung B F F ni Michelle Dee na si Miss Thailand ay first runner-up. Si Michelle Dee ay Michelle Dee. Si Michelle Dee ay nakapasok sa top ten. So, kain muna tayo dyan. Mm, sarap ng sabaw. Tapos mais. Mm. Init. Mm. Mm. Isa ng iringa, ma. Ang yellow. Okay. Ang init. Mm. Ang kinakain ko, kan kambing lang at saka native chicken. Saka fish. Mm.
You know, naghiwalay na yung buto at sa laman. Katapos nito, matulog ulit. Mm. Malambot na malambot na yung ano. Masarap yung sabaw kasi parang sinigang na may asim ng konti. Pero ayaw ko ng ano, yung maasim na maasim. Parang ang pagkaluto nito, sinampalukang kambing. Mm-hmm.
Tanggapin na natin ang resulta ng Miss Universe. Kasi competition yan. May manalo at may matalo. Sarap ng sabaw. Pasensya na sa mga hindi kumakain ng kambing. Kasi may mga tao talaga na eh, hindi sila kakain ng kambing. Hmm? Collagen. Sarap. Mm. Congratulations, Michelle Marquez Dee, na nakapasok sa top ten ng recently concluded Miss Universe Beauty Pageant. Oh. Excuse me.
Ito yung pinakapaborito kong luto ng kambing. Ang nilagang paa. Saka ulo. Pangalawa lang yung kalderetang kambing. Kasi pag kaldereta kasi ano eh, marami nang ilalagay ng mga rekados. Ito ano lang, pakuluan mo lang. Tapos lagyan mo ng whole kernel corn. Tapos bay leaf, tanglad, or kung may sangig ka, masarap din to lagyan ng sangig. Plus, pag naluto na, lagyan mo ng, na, partner mo ng konting kaning mais. Lagyan mo ng ano, kalabo. Masarap pagkaluto ni May Frank Stensusun. Kasi marunong siya magluto ng kambing, walang amoy. Kaya, perfect celebration for today's Miss Universe competition. Tama na. Cute ng uyab, ano? Ito yung snacks ko later. Ah, bukas na. Bukas na snacks ko to bukas. Tapos, ang buto nito ay syempre itanim namin. Tapos, ah, papaya. Maganda tong papaya na to. Tapos, saging. Saging na litundan. Yan. Saging na yeet. Tapos meron pa kami itong pomelo. Meron pa isa. Ito yung unang kakainin ko kasi ito yung hinog. So once again, congratulations, Michelle Marquez Dee, ang pambato ng Pilipinas na nakapasok sa top ten. Mm. Sarap ng sabaw.
Okay? Kain na rin kayo. Kasi ako, matulog pa. Matulog na, mamaya na. Maambon pa eh. Okay? Bye!